Hello guys, ayan, flex ko lang tong uh, isang inahan ko dito guys. <laughs> Tingnan niyo ang laki ng kapatid nilang isa. So ito guys yung una niyang anak. Hindi pa nawalay. Nung naglilimlim siya, kasama niya doon sa pag-itlogan niya. And then ngayon, napisaan na siya guys. Ayan, kasama pa rin nila. Ayaw niyang mawalay sa nanay niya guys. Yan, so mayroong pito tayo na bagong sisiw. Bali walo sila dyan kasi yung isa hindi hindi maalis. And then dumadami na din po yung mga kuha natin dito. Dito sa labas ito guys, yung mga dati nating mga manok. Yan. Medyo mayroon na din. Sana mapadami din natin itong nandito sa labas guys. Yan, tiyaga-tiyaga lang sa pag-aalaga. Ma-enjoy natin ulit mag-alaga ng maraming kuwan, no, mga manok. At nagdagdag tayo ng pato. Yan yung mga dumalaga na tayo dito guys sa labas. Wala yung iba eh. Yan. Nangingitlog na yata itong ibang iba dito ah.